Ilang linggo na lang undas na, kaya naman inaasahan muli ang pagdagsa ng mga pasaherong magsisiuwian sa mga probinsya. Kaya naman si Nenita maaga nang bumiyahe pauwi sa Bugallon, Pangasinan.
Walang kasama yung mother ko sa Pangasinan. Kaya bababa ako. Isang buwan ko doon.
Hmm. Isang buwan mo doon.
Oo.
Oh. So doon ka na din mag-uundas?
Opo.
Ah, okay.
Ah, hintayin ko na lang. Kasi wala na ang father ko, namatay na nung February.
Bagamat mahaba kung minsan ang pila, hindi nito kailanman nais sumakay sa mga colorum.
Mas malaki yung pamasahe doon, sir.
Malaking hamon din ito sa isang transport cooperative sa Baguio City.
Ito, lalo-lalo na at ano, ang mga colorum eh hindi naman sila uh, authori- author- authorized na magkarga ng mga pasaheros kasi wala silang passenger insurance. Hindi nakakasiguro yung mga pasaheros natin kung ligtas ba sila doon sa sinakyan nila.
Kaya naman para hindi magtiis ang kanilang mga pasahero sa mahabang pila, pinag-aaralan na nila ang pagkuha ng special permit sa ilan nilang units na bibiyahe sa Undas at sa darating na Pasko.
Mostly nagpi-peak ang mga pasaheros uh, katapusan ng October. Mga ganun. Tapos, uh, yun nga yung mga pababa manggaling Baguio papuntang Pangasinan. Tapos, magpi-peak naman siya paakyat ng Baguio sa November two or November three na. Ng mga ano, paakyat naman siya ng Baguio.
Dahil dito, plano ng D O T R na paigtingin pa ang paghuli sa mga colorum katuwang ang H P U Cordillera. Ito'y matapos bigyan ng basbas ng D O T R Cordillera ang Highway Patrol Unit Cordillera na humuli sa mga ito.
Uh, kami po ay na-deputize ng uh, Land Transportation Office na pangunguna po si Mister Glenn Dumlao noong uh, nakaraang buwan. May mga sakuna kasi kung minsan po yung sa ating uh, uh, pagsakay sa ating mga public uh, utility vans natin. Siyempre, pag uh, mayroong mga disaster na nagkaroon po ng mga aksidente, yung ating mga mananakay po ay uh, insured po yan. Not like po pag colorum yan, automatic po yan, wala po silang mga mga claim, mga claim yan.
Noong buwan ng Mayo hanggang Hunyo ngayong taong two thousand twenty-five, umabot sa dalawampu't pitong colorum na mga sasakyan ang nasawata sa Baguio City. Nagbabala rin si D O T R Cordillera Regional Director Glenn Dumlao na wala silang sasantuhin kung mayroon mang mga kawani ng ahensya na sangkot sa operasyon ng mga colorum at mga nangungutong.
Ang palagi kong sinasabi, the long arm of the law will uh, caught up with you. Kaya tumigil na kayo. Nakakahiya.
Maliban sa mga colorum, babantayan din ng H P G at D O T R ang mga bus at U V Express na bumibiyahe sa ibang ruta na labag sa kanilang prangkisa. Charles Filemon, R N G News.